Ayan, ang wala ko sa cellphone ko eh. Pag may aso, ikaw papakagat ko.
Ay! Tita!
Ano ba? Saan?
Dito yung sa may kalapit sa may court. Tapos ang ano,
Muna.
Alam mo to, ta?
Oo.
Gala ka.
Dito na. Pasok na lang kayo. May aso yan, te?
Wala, wala, wala.
Ah, pasok na.
Hello po, magandang hapon. Hapon na. Tanghali.
Ay, ako din ba?
Hindi, Jane.
Pasok muna kayo.
Ano po pangalan niya?
Veronica po.
Siya po si Ate Veronica. Ay, nasaan po si ano?
Ay, ito po yung anak ko.
Hello.
Ayun siya.
Isa po sa napili ulit natin na bata para bigyan ng school supplies. Ito po. Ay, UP, UP. <laughs> Ito po, ibibigay na po natin sa kanya ang kanyang school supplies.
Dito, dito, baba ka muna, baba ka. Dito ni ate.
Oo nga, hindi ko pala na-picture niyo. <laughs> Mamaya babalikan natin sila.
Pwede ba sa picture
Ayan. Ito po yung kanyang mga sponsor.
Okay.
Sige, ako na magbabasa. Maraming salamat po sa piso mula sa puso ni Apukoy by D&K Family Vlog, kay Lyntek, kay Self B Official, Amazing Yachts Channel, Ate Mape, Apukoy, Cordapia Ganuelas, at sa bumubuo ng Team Lyntek, thank you so much. At ito na po, ibibigay na po natin sa kanya.
Salamat po, Albert.
Albert. Siya na po yung bibigyan natin na pang pitong bata.
Ay, salamat po.
<laughs> Mami, sabihin niyo na lang po sa kanila. No?
Ay, salamat po sa nag-donate po ng ano, ng School supplies po na sa anak ko po. Salamat po ulit.
Happy, happy. Good job, kuya. Okay. Maraming maraming salamat po. Meron na naman po tayo napasayang bata dahil sa inyong pagbibigay ng sponsor na school supply. Maraming maraming salamat po. God bless you all.
Salamat po. Thank you.
Picture.
Wait.
Hi guys! For today's video, yung tatlong bibigyan namin ng school supplies kasi kaninang umaga, kasi ngayon is hapon na, <laughs> late namin na ipamigay. Yung tatlo po is pupuntahan na po namin para maipamigay yung sa kanilang school supplies na binigay ng charity po natin na piso mula sa puso ni Apukoy. So guys, puntahan na po namin. So mag-e-bike kami kasama si DJ Lee.
Vlog.
So, for guys.
Ano, ayan.
Guys, ito na po ang tatlo. Bali tatlo yan sila, wala lang talaga yung isa. Umalis daw. Syempre, bata naglalaro. Pero ibibigay ko naman po sa kanila lahat. Then, ito po, ano pangalan mo, be?
Ella.
Siya po si Ate Ella. Ikaw, be?
Chichi.
Siya po si Ate Chichi. Sila po ang mabibigyan. Ayan, isa po si Gab. Sila po yung mabibigyan ng school supplies ng piso mula sa puso ni Apukoy. Ito po, ipapamigay na natin. Ito po yung kay Ate Chichi.
Thank you, ate.
Then, ito po yung kay Ate Ella. And then, ito po yung kay Kuya Gavin. Ah, ito po yung sa kanya. Pero bibigay na lang po natin sa kanyang magandang nanay.
Kasi lalaro siya. Kasi siya lalaro siya lang.
<laughs> Tapos, ano na lang kayo? Thank you kayo kay, ito po. Thank you kayo kay sponsor niyo si Mami Lintek. Sabi mo, thank you po kay Mami Lintek.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po kay Mami Lintek.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Mami Lynn.
Mami Lintek. Self Official.
Self B.
Kay Amazing Yags Channel. Kay Ate Mape.
May nakalagay na pala dito.
Kay Apukoy. Kay Cordapia Ganuelas. At sa bumubuo ng Team Lintek. Thank you so much. So, ito na yun. Happy kayo?
Ang bilis dito.
Happy kayo?
Apo.
Happy kayo sabihin niyo, happy kayo.
Thank you po.
Thank you po.
At ito po ang kanyang mami. Ano po yung pangalan nyo?
Malu.
Siya po si Ate Malu. Nasa kanya na po yung kay Gavin kasi wala nga po. <laughs> So, yun na, mami.
Sa labas.
Thank you po sa sponsor ng Piso Mula sa Puso.
Oo.
Piso Mula sa Puso ni Apo Koy by D&K Family. Salamat din po sa sponsor kay Mami Lynn, Self B Official, Amazing Yags Channel, Ate Mape, Apo Koy, Cordapia Ganuelas, at sa bumubuo ng Team Lyntek. Salamat po. Siyempre sa D&K Family na naging daan para mabigyan kami ng mga school supply. Thank you po!
Ayan po, at muli, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-sponsor, lalo na po sa Grand LS na uli ni Ate Self B Official, si Ate Ash. Maraming salamat po sa lahat na nag-donate. Ito na po yung pang-sampung mga bata po doon po sa binili kong binigay niyo po sa akin sa charity.
Ano pa kay Ate Jane?
Maraming maraming salamat po. Happy happy po sila.
Thank you po. Oh, thank you ka na, Bili.
Bye!
Thank you.
Thank you! <laughs> Heart, heart! O, picture muna tayo.
1, 2, 3. Chi! Asa pa? 1, 2, 3.